Yo, what's poppin'? Kamusta kayong lahat? Samahan nyo ako ngayong araw. Let's go! So yun guys, meron na naman tayong pinuntahang outlet. At itong outlet na to guys, yan makikita nyo maraming mga jersey, mga Lakers jersey, mga kung ano-anong jersey pa yun nandyan. Papakita ko sa inyo kung magkano yung mga presyo ng uh, mga jersey na binibenta nila dito. At yan, meron rin silang mga pants, uh, mga jacket, mga hats, mga sapatos, kung ano-ano pa. Pero ayan guys, yung una natin titignan ay syempre jersey ni Kobe. Ayan, one hundred twenty dollars. Uh, napakaganda ng tela niyan guys. Ayan, ang ganda, ang kapal. Ayan o, angas oh. Sheesh, may snake skin po. Tas solid yung tela niya guys. Hindi siya yung basta-bastang tela lang. Kaya okay lang din sa price niya. Kasi ayan, ang dami din nilang jersey dyan. Iba-ibang jersey. Um, di ko alam kung anong brand yan. Siguro legend yung brand nila. Pero ito, angas nito. Kapal din yung jersey niyan guys. one twenty-five. Uh, para siyang Subli. Pero yung ano niya, yung mga nakatawag dito, yung mga tatak niya, naka-emboss. Ayan, meron din tayong jersey ni LeBron. Yan, Irish twenty-three. Uh, same price lang din yata sila niyan guys. one twenty kung di ako nagkakamali. Ayun, one twenty-five. Tapos yan guys, iba-ibang jersey rin yun nandiyan dyan. Um, iba't ibang team din. Ayan, meron din sila mga uh, short, mga Subli na short. Okay lang din naman yung mga short, uh, mga short nila guys. Makapal din, maganda rin yung pagkakatahi. Ayan. Alam ko, uh, siguro hindi masyadong pricey yung short nila, eighty dollars lang siguro. Ayan, tignan natin. O, ninety. Nagkulang pa ako ng ten dollars. Pero ayun yung mga price ng mga short nila dyan guys. Ayan, meron din silang mga uh, Subli na mga jersey. Ito mga jersey na to guys, medyo ano eh, hindi siya ganun kakapal dun sa unang mga pinakita ko sa inyo. Medyo manipis siya, pang basketball jersey lang. Kaya siguro mas mura siya dun sa mga uh, jersey na una kong pinakita. Ayan, meron din pala sila mga uh, baseball jersey guys. Nang angas sa mga ano nila. Meron akong trip dyan eh. Yung, ayun oh, angas niya yung patch, one hundred fifty dollars. Pero sobrang angas niyan guys. Tapos, uh, ayan, may iba-iba pa. And guys, meron nga din pala silang mga ano guys, mga, ay tawag natin dyan, racing jacket. Ang lalaki. Tapos tinan mo nyo may price, three hundred dollars lang naman. Pero solid din guys. Magkano yan sa peso? Convert nyo nga guys. Uh, magkano ba peso ngayon? fifty-five ba o fifty? Di ko alam eh. Pero pag ko-convert nyo siguro mga siguro mga eighteen K to, three hundred or I'm not sure ah. Uh, two hundred dollars, uh, ten K yan, di ba, sa peso? Or di ko sure, basta compute nyo na lang kung magkano yung dollar ngayon. Pero yan, uh, jacket ni Kobe guys, solid yan. Ang ganda ng pagkakatahi sa kanyang kapal. Hindi siya basta-bastang ano lang, tinahi lang. Ayan, iba-ibang jersey din dyan guys. Ayan, may mga Pink Panther, mga Subli na, I mean jacket pala, jacket. Ayan, may mga jersey din dyan. At uh, ito, ang ganda nito. Sabi ko kay mami, bilhin niya to eh. Yung uh, Betty Boop. Ayan, tignan natin yung presyo, one twenty-five. Ayan, okay lang. Trip niya nga yan eh. Pang babae siya talaga. Yung fit niya pang mga babae, pang muse, yung mahaba. Kasi ang ganda rin niyang jersey na yan guys. Betty Boop na jersey. Tapos yan, sabi niya, Daddy, bili mo ako nito kasi nakita ko meron dun nung isa para terno tayo.
<laughs> So, yun nga guys. Uh, yan, meron din sila mga hat. Uh, di ko alam kung... Ay, iba't ibang ano din to guys. Iba't ibang, ang tawag doon, mga team. Siguro inano na lang nila yan. Kasi mga team ng baseball yun eh. Tapos meron din silang uh, mga sapatos. Own brand nila yan guys. Ang pangalan nga pala ng shop na to ay All Star Elite. At uh, yan, meron din sila mga, yung mga uh, kadalasang sinusuot dito ng mga hip-hop na ano guys, mga pantalon. Yung mga black, kadalasan dito sila namimili ng mga ano, mga pants nila. So yun guys, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo kung ano meron dito sa shop nila. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Kita-kita na lang tayo sa susunod. Ingat!